Nananawagan ang dating Defense Secretary na si Norberto Gonzales sa mga nagsasagawa ng investigasyon sa umano'y maanomalyang flood control projects na huwag ibaling ang sisi sa mga kritiko o sa nakaraang administrasyon. Dapat anya, pagtuunan ng pansin ang kasalukuyang issue upang mapanagot ang tunay na may sala. Si Almar Forsuelo magbabalita.
Hindi relevant yung, yung nangyaring mga korupsyon sa panahon ni Duterte. Ibang usapan yun. Yung kay Chavit Singson, ibang usapan din yan. No, pero hindi yan makakatulong para masolve yung problema ng korupsyon na nangyayari ngayon.
Ito ang pahayag ng dating kalihim ng Department of National Defense o D N D na si Norberto Gonzales matapos ang tila pagbabago ng ihip ng hangin patungkol sa ginagawang investigasyon kaugnay sa malawakang korupsyon sa bansa. Sa eksklusibong panayam ng S M N I News kay Gonzales, sinabi nito na hindi makatutulong kung ililihis lang ng kasalukuyang administrasyon ang totoong issue at ibaling sa oposisyon ang pagkakamali. Bagamat hindi niya sinasabing walang bahid ng korupsyon ang nakaraang administrasyon o ang mga kaalyado ng mga Duterte, dapat anyang mapanagot muna ang mga kasalukuyang nangulimbat ng pera ng bayan.
Tingin ko, kunyari, ginawa kay Chavit, kay Chavit Singson, no? O yung binabanggit na marami din naman nangyaring korupsyon ng panahon ni Duterte. Yung binabanggit na, pinakikita. Alam mo, uh, hindi natin sasabihin hindi totoo yung accusation kay Chavit. Hindi natin pwedeng sabihin na wala talaga nangyaring korupsyon ng panahon ni Duterte. Pero hindi makakatulong yan kung ang gusto mong gawin ay mapatunayan o hindi na nagkasala yung mga gawa-gawa ng korupsyon ngayon.
Dagdag pa niya, tila pinapatahimik ng administrasyon ang mga kritiko nito, kabilang sina Vice President Sara Duterte na pinapa-impeach at Chavit Singson na sinampahan ng kasong plunder matapos magsalita laban sa pamahalaan. Sa huli, binigyan din ni Gonzales na ang interes ng taong bayan ang dapat manaig at yun ang mapanagot ang mga tiwaling opisyal sa kasalukuyang pamahalaan.
Ang, ang interes ng taong bayan, paano natin i-address yung korupsyon na nangyayari ngayon? Hindi po pwedeng isolve yan by saying na nangyari din, din noon yan eh. Ibig mo sabihin, dahil nangyari noong panahon ni Duterte, okay na mangyari ngayon? Mali yan eh. Maling logic yun. Oh, ibig mo sabihin, dahil corrupt din si Singson, ay si Chavit Singson, ibig sabihin ba niyan, hindi na totoo yung mga sinasabi niya ngayon? Maling logic yan. Yan ang ginagawa nila ngayon.
Nag-ugat ang investigasyon matapos lumubog sa baha ang malaking bahagi ng bansa kasunod ng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na libo-libong flood control projects na umano ang natapos sa ilalim ng kanyang pamumuno. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.